Hi guys, ako si King Kong, jungler ng Fnatic ONIC Philippines. Alam nyo ba na may bagong assassin hero na si Suyou? Ngayon, i-guide ko kayo kung ano ang magandang emblem, build, at gameplay. Let's go! Unahin muna natin yung build para kay Suyou. Ang recommended build ko nga pala kay Suyou, ito ang first item build ko. Tough Boots, Hunter Strike, Malefic Roar, Blade of Heptaseas, Blade of Despair, tsaka Rose Gold Meteor. Tough Boots guys kasi yung kahinaan ng hero na to, medyo nahirapan siya sa madaming crowd control. Kaya natin binuo yung Tough Boots para sa resilience niya na nakakabawas ng crowd control. Tapos Hunter Strike para sa early game niya, tapos crowd control tsaka pen na rin. Tapos Malefic Roar para kahit mga tanky heroes kaya niya patayin sa early game. Tapos Blade of Heptaseas, dagdag pen, mas nakakasakit siya guys. Tapos Blade of Despair, pampasakit lalo. Tapos Rose Gold para in case na magkamali kayo ng bitaw na skill, di kayo mababurst down ng kalaban. Yung pangalawang item build ko kay Suyou guys, ginagamit ko to kapag madaming crowd control. Tough Boots, War Axe, Brute Force Breastplate, Queen's Wings, Oracle, tsaka Malefic Roar. Ginagamit ko lang tong item na to guys kapag madaming crowd control tapos nahirapan akong pumasok sa gitna ng clash tapos madaming nang burst na kalaban. Sunod naman natin yung ginagamit kong emblem para kay Suyou. Una, Assassin Emblem, tapos sa first slot, yung Thrill, tapos Seasoned Hunter, tapos Lethal Ignition. Yung Thrill guys, ginagamit para pampabilis ng farm kay Suyou, tapos Seasoned Hunter, ayun, pampabilis sa jungle, tapos yung Lethal Ignition naman, pamburst sa mga squishy na hero, tsaka pang target sa backline. Yung pangalawang emblem ko naman na ginagamit guys, kapag ginagamit ko yung tank build, is yung Assassin Emblem pa rin, Rupture, Seasoned Hunter, and Warcry. Ganito yung build ko guys kasi hindi naman magti-trigger yung Lethal Ignition kung hindi ganun kalaki yung bawas ng Suyou. Tapos yung Rupture naman, dun mo na lang kukunin yung penetration mo kasi yung item mo puro tank. Ngayon, papasok na tayo sa Land of Dawn. I-explain ko sa inyo yung skills at passive ni Suyou. Ganito ako mag-start ng buff guys. Kailangan naka-immortal form ka kagad dito eh. Sa unang palo mo sa buff guys, immortal form. Tapos yung mga susunod na palo, mag-tap na lang kayo ng second skill. Kasi mas masakit yung second skill niya pag ano eh. Pag low. Naka-base yung damage ng second skill niya sa lost HP ng kalaban. Yan. Next buff, hold, hold. Si next ulit na palo, tap ulit. Basta mas masakit yung second skill niya guys pag low yung kalaban. Mapa jungle, hero, enemy at lord. Yan. Tsaka pag level 3 guys, kahit pag may nakita kayo lane na pwede nang igang, gumank na agad kayo. Kasi basta level 3 na to, kompleto na skill niya. So, tulad nitong mid guys, oh. Hindi ko na ubusin yung farm ko.
Easy kill guys, level 3. Pwede kayo mag-switch lagi sa mortal mode, sa mortal form niya pag maglalakad lang kayo. Kasi mas mabilis siya tumakbo pag naka-mortal eh. Sa immortal, mas mabagal pero mas makunat. Turtle to, apat sa bot. Tignan nyo yung second skill ko guys, pag sa turtle. Sobrang sakit pag low na. Sobrang lakas ng retro niya ito pag ano eh. Pag low na. Tignan nyo guys, ayun oh. 1K. So third, pag di nyo abot yung kalaban guys, ayun yung third skill nyo. I-hold nyo lang. Pwede nyo sila, maabot nyo kahit malayo. Kahit pang-poke lang. Nice skill. Suyo versus Suyo guys. Dito sa early game, gamit na gamit, gamit pa yung ano niya, yung immortal form niya. Kasi sa early game, puro suntok. Kahit kaya niya mag-soak ng mga damage dito eh. Like, madalas naka-immortal form kayo. Pero try nyo i-maximize yung mortal form niya kapag maglalakad lang kayo. Ayun oh, napakabilis oh. Combo sa bush guys oh, pag medyo malayo. Hold third skill, top first second. Ulong mid. Ito guys oh. Kaso malayo. Opya. Madali pang dodge yung mga dash niya guys. Spam nyo lang ng spamin. Kasi mabilis lang cooldown lahat ng skill niya eh. Turtle ulit guys. Tapos dito sa mid game, dito niya mas may spam yung immortal form, yung mortal form niya kasi dito medyo mahirap na mag-soak ng damage eh, kasi may sakit na yung kalaban eh. Kumbaga ang playstyle nito para siyang pulis. Bida kayo dito guys, bida. Kayo ang bida. Lagi kayo late papasok, tapos hayaan nyo lang na mag-initiate yung kakampi nyo lagi. Kumbaga papasok kayo pag nagamit na yung mga skill ng kalaban. Ito guys, mga second turtle, mga mid-game, kailangan lagi kayo naka-mortal form. Kailangan nyo na i-maximize dito yung movement speed nyo eh. Oh, huli. Ganun lang guys, para kayong Khufra niyan. Pag malayo kayo sa kalaban, Khufra. Ayun oh, Khufra. Khufra, oh. Ganun lang guys. Sabay drag ng hold ng second skill. Basta laging mahalaga yung mortal form dito guys. Sobrang bilis na tumakbo sa mortal form eh.
Yung first skill niya maganda yung panghabol to. Yung hold yung maganda yung panghabol. Tapos yung top naman maganda yung pang out. So guys, tatangkin ko na lahat to. OP yung ano niya, more immortal. Kasi majunat. Tapos sa late game naman guys, hindi naman ganun kalaki yung pinagkaiba ng playstyle niya sa mid game. Kasi same lang naman sa mid game na marami na kayong iniiwasan na skill eh. Kumbaga, ganun pa rin yung playstyle nyo. Kailangan lagi kayong late sa clash, kailangan aware kayo sa mga binibitaw na skill ng kalaban. Tapos yun, Mortal Form. Malakas bumerse yung Mortal Form eh. Yung Immortal Form yung nakakababad sa clash. Hold third skill, top first skill, and top second skill. Ito guys, oh. Op, ya. Op. Iwas tayo guys. Dash out, top. Easy out lang. Basta spam nyo lang yung Mortal Form niya guys pag mid game to late game na. Magiging mahalaga lang yung Immortal Form sa mid game to late game kapag kayo ang naunahan ng kalaban. Kumbaga pag kayo yung maiipit. Kasi mas makunat siya pag naka-Immortal Form eh. So bagal tumakbo pero mas makunat. Tapos sa Mortal Form, sobrang lambot na guys pero ang bilis na tumakbo tapos kaya niya bumers. Alayan natin ang best friend natin dito. Ito, one hit, one ito. Parang Cupra lang guys, Cupra. Can end. Kaya tapusin guys. So ayun guys, basta sa early game, mahalaga ang Immortal Form kay Suyou kasi kapag naka-Immortal Form ka, sobrang kunat niya tapos kaya niyang smoke ng mga damage. Tapos magagamit lang yung Mortal Form niya kapag, kunwari, mamatay ng kalaban. Kasi yung top ng mga skill niya, naka-base sa lost HP ng kalaban. Tapos mas gamit yung Mortal Form niya sa mid game to late game kasi dun mahalaga na yung positioning niya sa clash eh. Kasi kapag papasok kayo sa clash, laging pulis lang ganun, tapos dapat alam niyo yung mga binibitaw na skill ng kalaban. Yun lang. Ayun guys, dito nagtatapos ang ating hero tutorial para kay Suyou. Apply nyo na sa RG ang mga tips ko sa inyo. Sana marami kayo natutunan.
Audio Stick Box.